Ito, sir. To, ano, Napagbagsak sa basketball.
Ano nangyari? Kailan?
March pa, sir. Magto 2 years na ito. 2 years.
March, magto 2 years. Kasama mo si sir?
Oh,
Ah, dito ka, sir. March, magto 2 years. Ngayon, ano po yung pakiramdam niyo? Ano yung saktong nararamdaman niyo dyan? Hindi ba kayo, saan kayo nahihirapan? Sa hagdan? Nahihirapan ba kayo sa ganyan? Sa walking? Normal walk? Sa talon? Sa takbo?
Sa kwan, sir, yung pag, ganyan ko yung position. Pag ganyan siya.
Ah, pag iti-twist mo ng ganyan, masakit.
Yan yung sakit. Kasi pag mabangga siya rito, lalagutok.
Okay.
Yun, lalagutok, sir.
Ngayon, sa loob ng 2 years o sa loob na lang sabi natin 1 year, nagpa-check up po ba kayo kung lumalagutok siya ng Pag ano?
Hindi, sir. Check up ko, sir.
Wala?
Wala.
Sige, higa ka. Ako na magtitingin. Kasi kung mayroong piles na rin, di titignan ko na kung may piles kayo. Sige, higa ka. Para may pasa.
Ano, sir, ito yung, ah, ito, sir.
Oh, para may pasa.
Ito kasi yung bagsak. Ito, sir, kaya ito yung sugat. Yan.
Hindi, 2 years na eh. Ito, parang may pasa ngayon.
Wala. Ayun, wala.
Hindi ba pasa yan? O nagi-green lang yung paningin ko.
Na ano,
<laughs> Halika, bossing. Halika, tingnan, tingnan mo. Oh. Tingnan mo yung kulay. Tingnan mo yung kulay nito. Parang may green eh, di ba?
Hindi ba, sir?
Ha?
Ganun lang yung ano.
Ganun lang balat niya. Okay.
Ganun talaga yung pagbalat.
Oh, dito, dito, oh. Magkaiba eh.
Kalabaw yan.
<laughs> Balat niya labaw. Magkaiba yung kulay. Akala ko pasa eh. Sige. Pag ginaganon daw, masakit. Pero sa tingin ko, kaya ko to eh. Sa tingin ko lang, kaya ko to. Kapain ko lang yung mga sumasala pag, ayan, ang bossing, oh. Mararamdaman mo.
Meron nga, sir.
Ang daming ano.
Kasi pag nagalaw siya, sir, parang may ugat na siya pupunta rito.
Correct. Ang tawag dito, siyempre, kaya ako kinakapa to para maipaliwanag din sa inyo kasi hindi pangkaraniwan sa tuhod yan, oh. Ayan, oh, ang daming ano, <laughs> parang naglilipatan pag tupi, pag gano'n.
Lipatan, sir. Tapos pag ilipat-lipat ko naman, bumabalik na naman siya.
<laughs> Para sumasaya. Yes, ang tawag dito is extended ligaments or yung mga lax. Ibig sabihin nito, napilay ka noon, tapos gumaling yung pamamaga, hindi na bumalik sa ano, sa normal yung mga ligaments. Ayan oh.
Yun, yun. Hindi.
Ayan oh. Ngayon, ito kasi, pag naglaro ka, hindi ito consistent na masakit. Sa totoo lang.
Oo, sir.
May portion lang, kahit itakbo mo to eh. Pero may pagkakataon na biglang iipit yan, para kang pinalo sa tuhod, mawalan ka ng lakas.
Hindi ka makalakad, sir.
Correct.
Hindi makalakad.
Para kang ano, di ba, nakakaganyan ka. Pero pagka minsan, naiganon mo yan, biglang umipit yung naglalaro na tong yung lax na tinatawag.
Ah, para kang pinalo sa tuhod. Pero, mga ilang minuto, Ko, tamo?
Mawawala naman.
Tugma. Kasi nga, ano yan eh, extended ligaments. Aalugin mo lang to, idol. Pag nangyari yon. Kasi ito, kahit anong adjust dito, itong mga gumagalaw na to, yung nararamdaman mo. <laughs> Hindi to twisted di basta-basta. Ibig sabihin to, napilay ka noon, nakagalingan, napilay ka ulit, nasaktan ulit. Yan, yung mga swelling, umuhupa, na-hyperextend yung mga ligaments, nagkakaganito. Pero, yung masakit na pag ganon, yun, kaya ko yun. Pero yung mga ano, hindi na yan mawawala. Ang ginagawa dyan, kung may kaya ka sa buhay, ini-scrape yan, nililinis, tatanggalin yan. Bubuksan yan. Hindi naman totaling opera yun eh. Ay, parang opera na rin yun kasi binuksan eh. I-scrapein, kakayurin. Pero walang artificial na ikakabit. Hindi katulad ng iba, ni-replacement or tatahiin yung ACL. Yun ang pangkaraniwan, naririnig niya yung ACL. Pero itong sa'yo, hindi. Ano to sa'yo? Sa mga susunod na mga panahon, iaalog mo lang to. Pero unahan ko muna ng alog. Tuturuan kita para maayos to. Huwag mo lalabanan. Relax mo lang. Sige, huwag mo labanan. Relax lang. Huwag mo labanan. Kung sakali man dumating yung panahon na naglalakad ka or nag-jogging ka, tak, aray, ay, ah. Turo ko sa'yo kung paano yan. Ang mga ganito, nangyayari talaga yan. Yung mga napilay na noon, katulad doon, 2 years na, sabihin natin magto 2 years na eh. Magto 2 years na, magaling na yan. Ang problema, yung mga kinagalingan, naglaman. Humarang sa joint. Yun yung sinasabing pilay na naglaman. Pero sa totoo lang, hindi laman yun. Lamad. Hindi talaga laman. Pero tayo mga Pilipino, ang tawag natin doon, naglaman na yan, yung pilay mo na yan. Makakapa mo rin naman eh, mararamdaman mo na. <laughs> Gumagano, lumilipat-lipat. Lumilipat-lipat.
Tapos pagkatapos namamaga.
Kasi, alam mo kung bakit namamaga? Ito ang wala naman sa timing, yung ito. Yung tibia natin, kaya may namamaga. Pero yung ganun, hindi namamaga, yung gagalaw lang yun. Tapos pag napahinga, kailangan ganun ang mangyari. Kasi marami kayong may kaso nito, hindi lang ikaw. Sobrang dami nyo. Lahat ng mga naglalaro ng basketball, tsaka yung mga badminton, meron din ganito. Mga na-handle ko. Huwag mong tigasan.
Ikaw naman, ganito oh. Tigasan mo yan. Tigasan mo. O, sige, sipa mo. Hindi, hindi, hindi. Buwelo. O, huwag mong pakakawalan to. Sipa mo. Huwag mo pakawalan. Ganito, oh. Di ba nakaganyan, oh. Sipa mo na ng ganyan. Sige pa. Ganyan lang, oh. O, sipa mo ng pagganyan. Sige. Sige pa. Manggaling dito, pag ganun. Ikaw nga. Yun! Correct! Isa pa. Okay. Ganun ang tama. Pahingi pang pauroy. Ganun ang tama. Tapos tignan mo, ipihit mo ron. Haplusin ko lang yun, oh. Yung dito na sumasakit daw. Tignan mo, check mo. Yung sinasabi mo pag ganun, oh. Subukan mo yun. Wala na. Wala na. Idol, kung nakaupo naman, upo. Pag nakaupo naman, kung di nakahiga, sabihin natin umipit. Ito, tanggalin mo muna yun. Tandaan nyo to kasi ito, palagi mo na ito magiging ano, ito na yung pinaka magiging pananggalang mo pag sumakit tuhod mo. Ayusin mo, ayun oh.
Yan ba eh? TikTok mo.
Oo. Yo, huwag mong pakawalan yun, oh. Oh, ayun, oh. Yan, ganun lang. Ang tao. Ngayon, kahit tumalon-talon ka dyan, walang sasabit yan.
Sige.
No. Wala.
Masubukan na, sir, pag
Masubukan, sige. Wala na ngayon. Idol, pahinugin mo lang muna naman 1 hanggang 2 linggo, sabay laro ka ulit.